Hello mga kaibigan. Nandito ako ngayon sa aming bukid.
Magmamarkot tayo ng sugar apple tree o atis.
Marami na rin naibunga ito. Matamis. Ginagawa namin dito ay pinupruning namin, no? Pinupruning para magkaroon ng maraming sanga.
Ngayon, hindi na natin ito ipupruning. Tayo ay magmamarkot ng sanga para hindi masayang yung atis at para makapag tanim tayo ng atis na galing sa kanyang sariling sanga para mas mabilis itong magbigay ng bunga. Tara! Hiwain natin yung sanga. Ayan. Mga 1 inches, pwede na yan. Kailangan sagad ito sa kanyang mismong sanga. Saka natin hiwain yung balat. At ito ay kailangang mabaltan. Dapat makita yung mismong sanga nito sa loob. Ayan. Kasi kapag buto ang itatanim natin ay medyo matagal-tagal ang kanyang paglaki. Kaya imarkot na lang natin itong ating tanim na atis. Ayan. Ayan, kiskisin natin para siguradong walang natira na nakakapit na kanyang balat. Ayan. Mas maganda kasi yung minamarkot yung ating mga puno para mas mabilis siyang magbunga. Ayan. Kumuha ako ng aloe vera. Yung aloe vera kasi ay rooting hormone para mas mabilis na mag-ugat. Subok na subok ko na ito at ginagamit ko ito lagi sa aking ibang tanim na puno. At nakabili ako sa online nitong pang mold. Ayan, bilog siya. Nilagyan ko ng lupa, nilagyan ko rin siya ng aloe vera. At ayan, nilagay ko na sa sanga na aking tinanggalan ng balat. Ganyan lang. Mas maganda kasi yung ganyan na may pang mold. Transparent. Makikita natin agad kung ito ay meron ng ugat. Kaya ito, babalikan natin ito sa mga darating na panahon. Ayan. Nakapag-markot tayo ng dalawang sanga. Nilagyan ko siya ng tali para may suporta. See you on next video para sa update ng ating ginawang marcotting.